Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa ngayon pong February twenty, twenty twenty-five. Sa mga subscribers po natin, sa mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa February, dos pa rin tayo dito. twenty sa ating petsa, twenty-five pa rin po sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin sila. zero plus two is two, two plus zero is two, uh, two plus five is seven. Dito rin sa bandang baba, gitna, ayan, two plus two is four, uh, two plus seven is nine. Sa bandang baba din po, four plus nine is thirteen. Ito po yung ating unang numero, meron tayong thirteen. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. two plus two plus seven is eleven. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong eleven. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. thirteen eleven or eleven thirteen. Ayan, pwede, pwede na po yan. At uh, yan, two digits din po sila, thirteen at eleven. Kaya simplify muna natin para may sumada natin. Madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa eleven, one plus one is two. Dito naman sa thirteen, one plus three is four. Ayan, ito ang ating isusumada, two at saka four. Unahin po natin isumada yung two, kukunin mo natin yung eleven, sumada eleven. one plus one is two. Pwede din po yung twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Uh, pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, sa four naman, kukunin mo natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede po dito ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede din yung thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two, two plus two is four. Ayan mga idol, ito po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong February twenty. Meron tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ganun pa rin po, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng thirty-one, thirty-one at eleven, thirty-one, eleven, twenty-two and thirty-eight, twenty-two, thirty-eight, at thirteen at twenty-nine. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman natin nakuha sa ating sumada para po ngayong February twenty. Mayroon po tayong thirty-one onse, twenty-two thirty-eight, at thirteen twenty-nine. Ayan, meron po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan po natin itong mga kombinasyon natin nakuha dito, pwede, pwede rin po natin matayaan yung mga yan. O di naman kaya, pwede tayong magdagdag, kumuha, o dito sa taas, pili na po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.